Diyan may lalagay.
Okay lang, yes.
Okay.
Gagawa tayo ng basket, pero gusto ko balatan. Gusto niyo ba balatan? Hindi. Balatan natin para maganda.
Sige, oo naman.
Oo naman, di ba? Ganyan lang, oh.
Naku, ang hirap mag-slice, no?
Ang dali lang yan.
Mahirap talaga, Tita Green.
Oh, Max, ikaw naman. Dito ka sa tabi kay, no?
Okay.
Tabi kayong dalawa.
Dito ka, iha. Come here, come here.
Yes.
Sige, dito po.
Ayan.
Kayang-kaya mo yan.
Kayang-kaya yan. Ayusin natin to. Ayan.
You stay here.
Okay. Go, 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 Max.
Yay! Okay.
Habang gagawin kong basket.
Parang ice cream lang.
Gagawin yung basket ito. Dito natin ilagay ating cold cuts.
Wow. Tama,
<laughs>
Ba?
ganyan nga, ganyan.
Ah, ayan, okay.
Ayan.
Ang cute.
Yan, gagawin ko yan pag uwi ko sa bahay.
Ayan, pa Max, ha?
Ako din, tita.
Okay, ngayon, ika-carve natin.
Oh.
Ay, oo nga. Basket nga.
Ang ganda!
Oh, basket yan, oh.
Literal basket. Akala ko po
Yes.
Oo.
fruit basket. Hindi
Akala ko nilalagay niya sa isang basket.
basket.
Hindi.
Pero
Ito yung gawin ng basket para
<clears throat>
yan
unique tayo, di ba? Oh.
Yes.
Oh.
yung basket mismo.
Ito ang basket na fruits.
It's beautiful. And the oranges?
Kaya, yes. Ang oranges, ako na pong bahala dyan.
Sige. Ang ganda naman. Oh, wow.
Oh, ang ganda.
Oh, di ba?
Look at that. It's so nice.
Yes.
So creative.
Yes.
Oh, di ba?
Ganda naman ng basket.
Oh.
Hmm.
So, basket na yan, di ba?
Aha.
Healthy fruit basket.
Yes. Tapos ilagay natin dito. Sa gitna.
Ang ganda.
Oh, look at that.
Pretty naman.
Ibang presentation.
Oh, di ba? Oh. Ngayon, Max, meron tayong gagawin. Yung ating ham slice, round slice.
Ham slice.
Ang gagawin mo, Max, ganito, ha?
Apo.
Nakita mo yan? I-roll mo lang.
Parang mahirap.
Parang mahirap i-roll na ganyan.
Hindi, madali lang yan. Lagyan mo natin marami dyan.
Okay.
Never ko maiisip yun.
Sige nga, gawin mo nga.
Para siyang flower.
Parang flower, di ba?
Flower basket.
Oh.
Opo. Sige, try ko po.
Teka, lagyan mo natin ng bilog to para hindi ka masyadong mahirapan. Ganito, fruits muna sa loob. Kaya itong kinuha mo, 8, 10, tapos dalawa rin ito.
10.
More, more, more.
Para siyang cone.
2, 3,
Parang cone.
Ice cream cone.
4.
Tapos may...
4 rolls like that.
Ah.
Paikot doon. Pwede mo lagyan ng grapes if you want.
Cute.
Pwede puro melon na lang sila ibabaw para maganda.
So, grapes or melon. Ang ganda naman yan.
Paikot tayo, dikit-dikit mo lang. Go! Ako naman sa iba.
Ang ganda.
Try natin.
Para sa baba naman.
Very nice.
Si Miss Gloria naman. Gusto mo ba, Miss Gloria?
Manonood lang ako.
Ah, manood ka lang, oo.
Gagawin ko yan sa bahay ko.
Tama.
<laughs>
Kunyari kami yung mga anak mo.
Ay, oo.
Paikot.
Blooming pa lang.
Yes. Paikot natin gawin.
It's a bud.
<laughs> Sa bad.
Go.
Okay.
Ito naman. Ganyan lang. And then, din ulit.
Oh, ang ganda naman tingnan.
Ganda. Parang gusto ko nang kainin yan.
Hindi natin tatapusin yung fruit basket.
Pwede bang tikman na lang itong grapes na to?
Pwede.
Kainin na natin yan.
Nakita mo yan, ha? Ang ganda na, oh. Oh, kabila naman.
Oh, there! A flower!
Next. Oh, yes. Ano, tuloy-tuloy lang natin. Tuloy-tuloy lang. Para lang lahat ay cold cut. So, alam mo na hindi ka mahirapan pumasok sa simbahan. Iwanan mong gawin mo na ito. Hindi ito nasisira. So, Yes.
Ayan.
Then,
Put it here. Parang maganda naman.
Ayusin ko.
Nakasampu na siya, ikaw kalahati pa lang. <laughs>
Okay lang.
<laughs> Matagal to.
Nahalata ba?
Nahalata ba?
Hanggang tomorrow pa to.
Max, nahalata ka ba, Max?
<laughs> Yes.
Tamo-tamo, ang ganda-ganda.
Kasi ang pangit pa yung sa akin.
Okay lang, kayang-kaya mo yan.
<laughs> Ang ganda.